Hello, love.
December na!
Ay! Sabi ko na nga ba, narinig ko ang doorbell.
Bigyang liwanag ang panibagong buwan sa panonood ng mga pelikula dito sa Christian Cinema. Isang sumpa ang maniningil sa isang malaki, ngunit magulong tahanan. Si Maita nga ba ang tinutukoy na ang sugo?
Kapag kayo'y pinalaya ng anak, kayo'y tunay na magiging malaya.
Alamin ang mga masamang epekto ng droga sa mga Pinoy. Taghoy sa dilim.
Nakakala ko wala na akong pag-asa. Pero nung nakilala kong Panginoon, mayroon palang pag-asa.
Matapos makilala si Jesus, matulungan rin kaya ni Carol ang nobyong si Jamie na magbago. Two a Penny.
Sin affects your mind so that you cannot see God clearly. You cannot understand spiritual things. The moment you receive Christ, though, a change takes place in your mind.
Isang misteryosong kasulatan ang magiging susi sa kapalaran ng mundo. Magtagumpay kaya ang Antikristo na gamitin ito, The Omega Code?
The bombings, the food shortages, the epidemics, all connected.
Sa pagpanaw ng kanilang kaibigan, siyam na magkakaibigan ay magsasama muli. Mabuking kaya ang kanilang hidden secrets?
Jesus said, love one another as I have loved you. You need to examine your own life and stop meddling in the lives of others.
Isang himala noong pagkabata ang magdadala sa isang dalaga pabalik sa Diyos in the arms of angels.
I confessed the truth to my father, and he was thrilled to know that a miracle had been performed to save the lives of his children.
Matinding end-time sagupaan sa pagitan ng liwanag at dilim, Megiddo.
Arise! It is I, your Lord, who commands you! Arise!
Stay merry and bright! Hindi mawawala ang holiday spirit dito sa Christian Cinema.